At uh, narating po natin ang isa sa mga matataas na building dito sa Singapore. Block eighty-six siya. Malapit sa Queenstown M R T. Let's go up. Ayan na po. Aakyat na po kami sa Block eighty-six. So dyan kami sa roof garden pupunta. <laughs> Ang taas naman po nito. I can feel it. Elevation, man. Elevation. <laughs> Mataas to. <laughs> Ayan, si Emma po may pakana ng lahat ng ito eh, kaya nandito ako. You're telling me what? Ah, baka naman. The hangin
Teka lang.
and the view.
This is it, man.
Abay, oo nga.
Oh my goodness.
Tagumpay.
Wow.
Tagumpay.
Kuya. Ang ganda. Grabe.
Ayan na po. Para lang tayong nasa tuktok ng Sky Garden. Yun. O kasama daw po ito sa top twelve na magandang tanawin dito sa Singapore. Oo nga naman. Kinda agree. So, ayan po. Nasa pinakamataas na tayo. forty-seventh floor. Skyville. Ikutin natin. Di ba? Minsan lang tayo mapapunta dito eh. Sayang, sira yung gimbal ko. Nakakainis. Look at that. Babalikan ko to na may gimbal ako. Kailangan mo na bumili. Ito naman po yung kabila. Ang ganda. Danger. But yeah. This is the other side of Singapore. As viewed from Skyville. It's so nice. Nice. Okay ah. Mainit pa sa side na to.
Mapuno siya, ah. Panalo ang view dito, man. Panalo talaga dito sa Skyville, man. Look at that. Oh, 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 oh. Ito pa yung kabilang side. Wow. So, bali nakita na natin halos ang buong Singapore at naikot natin siya sa pamamagitan ng Skyville. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-Skyville na rin kayo. Mataas siya, yun lang. Yan.
Di aangal eh. Parang, choosy ka pa ba?
Oh.
Choosy ka pa. Nakakasira lang kasi ito, hindi ano ba to?
<laughs> Ayan, kita nyo po yung building na yon. So, eh, ang dami kong hindi makita sa part na yan. Kaya gusto, bala ko, patapyasan muna. Siguro mga apat na floors, di ba? Hindi kita eh. Ang dami nyo na-blockan. Okay? Sa banda ron po yung, mga, yung M B S naman, medyo hindi rin kompleto yung view namin. Kaya marami kaming patatapyasan na building dyan. Okay? Yung, ito yung mga landed house po. Siguro sila yung mga mayayaman. Landed sila eh. Yun, doon po kami nagpicture-picture sa ilalim. Tapos sumilip na yung IKEA dito. Kita ko na kung nasan siya. Ayun siya. Ang lakas ng loob nito si Emma. Nakaganon, oh. Tingnan mo. Natatakot ako para sa cellphone eh. Ayaw kong tumingin. <laughs> Pababa na po kami. Tapos na kami sa aming misyon. Ng pag-
May thirty-six pala eh, kuya. May garden din sa thirty-six.
Talaga?
Ayan, no?
Oo nga.
Story one.
Alright. Let's go.
Do it right, just do it. Do it right, just do it. Do it right, just do it. Just do it right, do it right, do it right, just do it. Do it right, just do it. Do it right, just do it. Just do it right, do it right, do it right, just do it. Do it right, just do it. Do it right, just do it. Just do it right, do it right, do it right, just do it. Do it right, just do it. Do it right, just do it. Just do it right, do it right.